8,000 pesos na native pig ang binili ko ngayong araw.
Bale, 2 kayong isa.
Ang mahal naman ka off duty. Hindi, mura na yan. Apat naman yan eh.
Giman.
Pero bili nga lang ba ginawa namin ngayong araw? Short answer? Hindi.
Habulin natin. Nakita na, nahuli na nila yung isa. Yung isa na lang.
Tara.
Napakagandang araw ngayon at napakagandang araw din na mag-project. Sa ngayon, may bibilin tayong bagong alaga dito sa farm. Pero bago yan, andito si Naison, ang aking laging one call away. Inaayos niya yung ating nasirang grower house. Kasi yan yung nadala ng bagyo. So ginagawa niya ng paraan, tinutuwid, etc. Pero hindi yan yung project na papakita ko sa inyo ngayong araw.
Ito naman ang natapos natin na native pig area. Nagsitubuan ng mga damo.
So nandito tayo sa ating babuyan, native pig. I-check muna natin ulit yung line natin. Kasi ang dami ng tumubong damo. Tatabasin natin para hindi naman mag short circuit yung ating fence. Okay, na-check na natin ating fence, okay na. So kuha tayo baboy. Sa malapit lang naman tayo bibili dito sa aking pinsan. Kasi inalok niya tayo. Yun ah, ito malapit eh. Dito yung mga baboy ito. O ito daw ay libreng pili. Pili tayo ng maganda. At yung malalaki. <laughs> Ito yung kapatid niyan. Sila. Magkapatid sila pero magkaibang batch. Yan. May mga puti din ng kuya. Let's carry on.
Pagpasok pa lang ay takbuhan na eh. Namili kami ng malalaki, tatlo na babae at isa na lalaki. Ang kalokohan ni John Paul, aba, ay tinutok sa tenga eh. Kaya naman na. Isinako na lang namin para sure na hindi makawala.
Sa sako lang, malapit naman. Kasi napakakulit nila.
Ganyan mo lang, ganyan.
Timbangin natin.
O, timo o.
25.
25.
Bale, 2 kayong isa.
Kaya 8,000 ang total. Thank you.
Sige kuya, salamat.
Thank you, thank you, thank you.
Okay, welcome sa Toda Farm. Ito, ang tanong, gagana ba ang ating electric fence o maghahabol tayo ng apat na biik sa kalawakan ng ating farm?
Binuhay ko muna ang energizer at ikinonect. Tinest din namin yan. Masaya pa kami habang binababa at nag-video pa. Nambingi na naman ang batang are, aba. Aa. Kaya naman, kasakit sa tenga. Native pig sa Toda Farm.
Native pig sa
Pinakawala na namin. Nang biglang,
Kasyang-kasya naman pala dito eh.
Yun na ang ating pinapangamba. Ang mali namin dito, hanapin ko lang isa. Hindi namin, dapat pala may maliit na training paddock kami. Nakuryente na yung baboy eh. Pero hindi siya nag-react masyado. Kasi hindi niya alam kung paano mag-react dito. <laughs> Yung isa.
nahuli din naman kagad ang isa. Kaso, lumabas ulit. And then, chaos. Kagulo naman eh. Si Jayman, takbo.
Inventaryohin ko lang yung mga baboy kung nasaan, ba? Isa. Dalawa. Dadalawa pa yung nakikita ko. <laughs> Nasaan pa yung isa? Nahabol currently yung isa pa. Nakukuryente na sila. Yun oh. Madali matuto ang baboy. Mali lang kami ng <laughs> approach. Kasi hindi ko inasahan na kasya sila sa hogwire. Isa pa yung aming nakita. Na dito. Nilagay muna namin dito sa lumang kambingan. Yun na. Mga pasaway. Pero, ganun talaga. Mistake happens. May isa dito. Ayun nga, di ba? Sabi ko sa'yo, nakatigil eh.
Tapos nakita rin namin yung isa at nahuli. Inilagay ulit.
Okay, may dalawa na tayong nakita. Dito kasi nawala yung isa, doon yung isa. Ah! Ito kasi, habang naghahabol si Jaymon, tawang-tawa lamang. Okay, after ilang minutes ng paghahanap, wala pa rin. It is what it is. May dalawa tayong nakuha na <laughs> recover. Ang gagawin natin, ngayon, di ba, nandun siya sa kambingan, ang gagawin natin, siguraduhin natin matibay yung patpat. Doon natin siya i-train. Lagyan natin electric fence yung loob ng kambingan. Doon natin muna sila, mga ilang araw. Okay. Mag-aabis na tayo sa mga kapitbahay na mayroon tayong
Tatlong baboy na wala.
tatlong baboy na naman. Dalawa lang. Tapos, para pag nakita nila, siguro, mababait sila, huhulihin na nila, tapos ibigay nila sa atin. Pero ngayon, gawa natin ang paraan yung nandito. Okay. I-repair nyo yan. Kukunin ko yung electric fence.
Ginawa na muna namin ng paraan ang nahuli na. Nagpatpat lang at sinapian ng mga patpat na nakaangat na. Para hindi naman makalabas na lang ang mga biik. Ay dala na.
Kunin lang natin, tapos ilalagay natin doon sa kanilang training house. Pabalik tayo dito na mas malakas at tamang proseso. Ganun talaga ang buhay. Bukod sa fence, kailangan din natin ng siguro apat.
Apat.
Training na rin nila para kapag bumalik na tayo sa paddock nila ay nirerespeto na nila ang fence.
Amoy agad.
Sinet up namin yan sa loob. Ang rope sa loob, energizer dito sa labas.
Pero dahil nakaangat sila, paano ang magiging ground niya? Mamaya, papakita ko kung paano diskarte. So dahil wala tayong ground, yung dalawang hapin natin, yung dalawang rope natin.
Nakailang modify kami ng setup.
Unang araw pa lang ng mga baboy, sinusubok na ang <laughs> pasensya namin.
Talagang ang kukulit, sarap tirisin.
Okay. So ito yung ating ground. Ito yung positive natin. Yan. Inilabas na namin to para nakasabit siya sa loob. Sa farming talaga dapat mabilis ka mag-adjust kasi kung hindi ka mabilis mag-adjust, yari ka sa mga alaga mo. Lalamunin ka ng buhay. So dito, ang ground natin ay yung baba. Lagay dyan. Tapos yung hot wire natin ay itong taas. Yun! So natesting kaagad nila electric fence natin. Isang adjustment natin, kailangan natin ibuhol kada insulator kasi nakaganan lang yan, oh. Pag nasabitan ng baboy kasi sa una, hindi pa sila sanay, tatanggal nila. Okay, yan, binuhol na natin. Nakabuhol sa lahat ng insulator. Yan. Okay, we're going live in 3, 2, 1. Ah, testing. Okay. After ilang minutes na figure out na nila. Hindi na sila nalapat sa electric fence natin. Yan. Bigyan natin sila ng feeds at inumin. Ito dyan, kung gusto nyo. Feeds. Laglangoy na sila. Oh. Yan oh. <laughs> Dito ang feeds nyo. Yan tubig nyo. Grabe. Unang araw. Unang araw nyo dito. Unang salta nyo. Joke lang. May lapses din naman kami dyan kasi mali yung naging diskarte. Pero ganun talaga. May matututunan tayo araw-araw sa pagpa-farm.
Tanggap ko na na nawala na ang dalawang biik ko. Nag-outro na nga ako at umuwi eh.
Okay, so yun. Meron na tayo native pig kaso hindi siya, it does not turns out as we wish it to be. Imbis na nandun, gumawa tayo ngayon ng training na bahay nila para masanay muna sila sa electric fence. Pero eventually, mabilis nila ma-figure out yung ating electric fence at pwede na sila doon ulit sa ating ginawang paddock <laughs> naman para sa kanila kasi para sa kanila talaga yan. So abangan nyo yung magiging update dito sa ating native pig at kung makikita pa ba natin yung dalawa nating native pig, hindi ko alam. Pero hindi na natin para isipin pa masyado yung pag nakita, thank you. Pag hindi nakita, sige lang. Yun lang, maraming salamat, subscribe and peace.
Pero biglang, may magandang balita.
Oh. Okay, habang naglalaptop ako at habang nagjo-jersey na Jim at John Paul, nagradyo sila na nakita daw nila yung baboy. Kaya habulin natin. Nakita na, nahuli na nila yung isa. Yung isa na lang.
Katulin talaga ba? Buti na lang at nasa dadaanan si Gian. Ayun, nahuli. And at last, nahuli na ang 4 little pigs.
Kompleto na ulit ang 4 little pigs. Still ends well, di ba? Nakita natin lahat. Fully accounted. Apat, ayos. Okay, pinatay ko muna yung electric fence dun sa training house nila kasi medyo masikip para sa kanila yon. Doon muna, pero kinabukasan na kinabukasan may project kami dito na ang gagawin ay maglalagay dito ng training paddock gamit ang cyclone wire na hindi lulusot dito yung mga biik. Yun yung magiging training paddock nila na mas malaki at spacious para sa kanila. So, titrain muna sila sa electric fence bago natin sila pakulaan sa kalawakan ng paddock. Yan, kailangan muna silang matrain. Okay, buti na lang. Nakita natin para hindi na masayang ating investment. Yun lang, maraming salamat. Ito na, tunay na to, tunay na. <laughs> Tunay na. Yun lang, maraming salamat. Subscribe and peace! Woo!